Naisip mo na ba kung posible bang magbawas ng malaking timbang nang hindi pumupunta sa gym? Paano kung sabihin ko sa'yo na pwede kang magbawas ng 30 libra sa 30 araw nang walang ehersisyo? Mukhang sobrang ganda para maging totoo, pero hindi. Ngayon, ibabahagi ko kung paano nagkaroon ng kamangha-manghang pagbabago si Abigail. Tara na, alamin natin. Nagsimula ang lahat sa isang desisyon. Sa simula ng 2012, tumingin si Abigail sa salamin at napagtanto na gusto niyang magbago. Gusto niyang maging komportable sa sariling balat, maisuot ang mga damit na gusto niya, at maglakad ng kumpiyansa sa dalampasigan. Nagdesisyon siya noong mga panahong iyon na hindi niya hahayaang lumipas pa ang isang taon nang hindi kinokontrol ang kanyang kalusugan. Pero bago natin pag-usapan ang mga detalye, linawin ko lang ang isang bagay. Walang himalang gamot o mabilisang solusyon. Ang pagbabawas ng timbang ay nangangailangan ng effort at konsistensya, ngunit hindi ibig sabihin na kailangan mong mag-ehersisyo. Paano niya ito nagawa? Ang pagbabago. Naunang sa paglalakbay ni Abigail ay ang pagtototal na pagbabago ng kanyang mga kinakain. Alam niyang kailangan niyang pumili ng mahihirap na desisyon. Buti na lang at siya'y determinado. Ang unang ginawa niya ay itigil ang pag-inom ng soda. Wala nang mga inuming may asukal. Binawasan din ni Abigail ng malaki ang kanyang pagkain ng junk food, candy, tsokolate, at chips. Ang maliliit na pagbabagong ito ay nagkaroon ng malaking epekto sa kanya. Isang bagong paraan ng pagkain. Isa sa pinakamalaking pagbabago niya ay ang pag-aalis ng pulang karne sa kanyang diyeta. Tumigil siya sa pagkain ng baboy at baka at nag-focus siya sa manok, isda at iba pang pagkaing dagat. Hindi lang ito tungkol sa kung ano ang kinakain niya, kundi pati na rin sa kung gaano karami ang kanyang kinakain. Pag-aayuno sa tubig. Sa unang 10 araw, sumubok siya ng pag-aayuno sa tubig. Oo, tubig lang ang iniinom niya, walang juice, soda o tsaa. Sobrang hirap, ika niya, pero tuwing nagugutom siya, nagre-reach siya para sa protein bar, yogurt, prutas o gulay. Ang mga maliliit na merienda na ito ang nagpatulong kay Abigail na makayanan ang araw. Pangkontrol ng bahagi. Pagkatapos ng unang linggo ng pag-aayuno sa tubig, unti-unting nagbalik siya ng maliliit na pagkain sa kanyang diyeta. Para sa almusal, si Abigail ay kumakain ng munting tasa ng cereal na may gatas. Imbes na mangkok, tasang ginamit niya para kontrolin ang dami ng kinakain. Minsan, pinipili niya ang tostado, puti o trigo. Hindi mahalaga basta maliit lang na bahagi. Sa tanghalian, kumakain siya ng pasta o manok. Ang susi ay hindi mabusog ng sobra kundi masiyahan lang.
Nalaman ni Abigail na ang pagsukat ng kanyang parte bago kumain ay nakatulong para maiwasan ang labis na pagkain. Para sa hapunan, panatilihing magaan si Abigail sa prutas. Alam kong mukhang mahirap ito, pero nagtrabaho ito para sa kanya. Ang pagbawas ng calories ay mahalaga kung hindi mo balak mag-ehersisyo at ang maliliit na bahagi ang paraan. Ang mga hamon. Siyempre may mga hamon. Ang kapangyarihan ng kalooban at gutom ang kanyang pinakamahalagang balakid. Nakakaakit kumain ng ubos kapag puno ang pagkain sa plato. Kaya't ang pagsukat ng maaga at pananatili sa maliliit na bahagi ay mahalaga. Ang mga resulta. Sa pamamagitan ng pagsunod sa regimen na ito, nabawasan si Abigail ng 30 pounds sa 30 araw. Walang ehersisyo, walang himalang tableta, disiplinang pagkain lamang. Gusto kong i-stress na habang makakatulong ang ehersisyo sa pagbaba ng timbang, hindi ito ang tanging paraan. Para kay Abigail, ang pagbawas ng calories at paggawa ng mas malusog na pagpili ng pagkain ang nagpatunay na epektibo. Tinitingnan niya sa hinaharap, hindi pa tapos ang kanyang paglalakbay. May natitira pang 200 pounds na dapat bawasan para maabot ang kanyang layunin na 135 pounds na timbang niya noong high school. Sa kasalukuyan, siya ay nasa 160 pounds, bumaba mula sa 190 pounds nang siya ay nagsimula. Ito ay isang ongoing project, pero sabi niya, siya ay motivated at determinado na magpatuloy dahil ang unang 30 pounds ay nawala na sa loob ng 30 araw, mas mabilis kaysa sa inaasahan niya. Ang pananatiling motivated ay isa sa pinakamahalagang aspeto ng anumang weight loss journey. May mga araw na gusto nang sumuko ni Abigail, pero ang pag-alala sa kanyang mga end goals ay nakatulong upang magpatuloy. Narito ang ilang tips na nagpanatili sa kanya sa tamang landas. Mag-set ng maliliit at achievable goals. Sa halip na mag-focus lang sa 30 pounds na target, nag-set siya ng mas maliliit na weekly na goals. Ang pagdiriwang ng mga munting milestones na ito ay nagpataas ng kanyang morale, kaya ang mas malalaking goals ay naging mukhang mas attainable. I-track ang iyong progress. Nagpanatili siya ng journal na naglalaman ng kanyang daily food intake at timbang. Ang pagbabago ng mga numero sa paglipas ng panahon ay naging sobrang motivating at nagbigay ng konkretong sukatan ng kanyang tagumpay. Mas maraming tips mula kay Abigail. I-visualize ang iyong tagumpay. Gumawa si Abigail ng vision board na may mga imahen at quotes na inspirasyon para sa kanya. Ang pag-imagine sa sarili niyang maabot ang goal ay nakatulong sa kanya na manatiling focused at committed. Manatiling konektado. Ang pagbabahagi ng kanyang journey sa mga kaibigan at pamilya at pakikipag-ugnayan sa online community ay nagbigay ng napakahalagang support system. Ang kaalaman na mayroong mga tao na nag-cheer sa kanya ay malaki ang naging epekto.
Pagkatapos ng weight loss, nang maabot niya ang unang goal, ang susunod na hamon ay ang mapanatili ang kanyang nawalang timbang. Narito paano niya ito nagawa. Dahan-dahang ibalik ang mga pagkain. Pagkatapos ng unang 30 araw, dahan-dahan niyang ibinalik ang mas iba-ibang pagkain sa kanyang diet. Ang susi ay ang pananatiling kontrolado ang portion at hindi pagbabalik sa mga lumang eating habits. Panatilihin ang pag-inom ng sapat na tubig. Ang pag-inom ng maraming tubig ay nanatiling pundasyon ng kanyang routine. Ang pananatiling hydrated ay nakatulong upang makontrol ang gutom at suportahan ang kanyang pangkalusugang kalagayan. Isang balanseng diyeta. Nag-focus si Abigail sa balanseng diyeta na mayaman sa gulay, prutas, lean proteins at whole grains. Nakakatulong ito upang mapanatili ang kanyang timbang at matiyak na siya'y nakakakuha ng tamang nutrisyon. Paminsan-minsang pagpapakasarap, hindi lubos na ipinagkait ni Abigail ang sarili. Ang pagpapahintulot ng paminsan-minsang treats ay nakatulong upang maiwasan ang pakiramdam ng depribasyon at mas madali siyang makasunod sa kanyang healthy eating plan. Mabagal na pagkain, sinanay niya ang sariling magpakaingat sa pagkain sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa mga senyales ng pagkagutom at pagkain ng dahan-dahan. Nakatulong ito upang mas ma-enjoy ang pagkain at malaman kung kailan siya busog na. Pagyakap sa mas malusog na pamumuhay. Ang pagbaba ng timbang ay simula pa lamang ng paglalakbay ni Abigail patungo sa mas malusog na pamumuhay. Narito ang ilang pagbabago sa pamumuhay na tumulong sa kanyang pagbaba ng timbang. Regular na pisikal na aktibidad. Bagamat hindi siya nag-ehersisyo sa unang 30 araw, unti-unti niyang isinama ang pisikal na aktibidad sa kanyang routine. Ang paglalakad, yoga, at magaan na strength training ay nakatulong upang mapabilis ang kanyang metabolismo at pangkalahatang kalusugan. Mas magandang pagtulog. Sinubukan din niyang gawing mas maayos ang kanyang mga gawi sa pagtulog. Sapat na kalidad ng tulog ang kinakailangan para sa kanyang pagbaba ng timbang at kabuuang kalusugan. Ang pamamahala ng stress sa pamamagitan ng meditation, deep breathing exercises at mga hobby ay nakatulong upang maiwasan ang emotional eating at mapanatili ang positibong kaisipan. Huling mga kaisipan. Maring Cook Somber, napaka-istrikto ito para sa ibang tao, pero ito ay epektibo para kay Abigail. Ang bawat katawan ay natatangi at kung ano ang gumagana para sa isa ay maaaring hindi magtugma sa iba. Ang susi ay alamin ang gumagana para sa iyo at manatili rito. Maraming salamat sa panonood at pagtangkilik sa paglalakbay ni Abigail. Mag-comment lang kayo sa ibaba o magpadala ng mensahe kung may tanong o gustong ibahagi ang inyong karanasan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa karagdagang updates at tips. Salamat ulit sa panonood at hanggang sa muli. Paalam!